So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamanok. So once again, this is uh, P G Vergara of Linyada ng Mamay. So once again, andito ulit ako upang mag-share sa inyo ng panibago na namang uh, kaalaman tungkol sa pagmamanok. At uh, isabay na rin natin yung pagsagot sa mga katanungan ninyo sa comment section. Lagi kong binibisita mga kamamay, mga kamanok ang inyong mga katanungan kung kaya't makakaasa kayo na lahat ng inyong mga katanungan ay sasagutin natin uh, one by one. Okay? So mga kamanok, lagi ko sinasabi sa inyo, if ever na gusto nyo yung ganitong klase ng uh, usapan, huwag nyo kalimutan na mag-subscribe by clicking the subscribe button and uh, i-like nyo po yung video ito. Malaking maitutulong ng inyong uh, pagla-like sa video ito para sa ating channel. Okay? So, so much for that. Simulan natin agad kung ano ba yung mga katanungan ninyong inilagay dito. Okay? So, ang katanungan ni uh, Gary Zaldi Galorport is, uh, Idol, okay lang ba na six months old Belamyl ang aking ibinibigay na maintenance sa kanila? Okay, wala pong masama dyan. Belamyl, napakaganda rin po niyan sa katawan ng ating mga alaga, especially sa ating mga stags. Okay? So, nakakatulong yan upang mas mapaganda ang sirkulasyon ng dugo sa katawan ng ating mga alaga. Kasi po kapag ka po maganda ang sirkulasyon, especially yung uh, bigay ng iron at B-complex sa loob ng sistema ng uh, ating mga alaga, makikita nyo mapulang mukha at hindi po siya inaantok. Kasi may mga manok na tulugin eh, antukin eh, lagi nakapikit. Lalo na kung mainit, lagi silang nakapikit na ganyan. Magugulat na lang silang ganyan pagka merong kumaluskos, merong uh, tumunog, magugulat na lang sila. At merong mga manok din naman talaga na healthy, maaayos. Kaya mapupula ang mukha kahit sila is mga baby stags pa lang, may mga ganyan. Lalo na yung mga early maturing, mapupula kagad ng mukha. Ibig sabihin, maganda po ang sirkulasyon ng dugo nila. Sa pagbibigay nyo ng Belamyl mga kamanok sa mga six months old ninyo, makakatulong po yan. Maganda po yan. Wala pong problema sa six months old sa pagbibigay ng Belamyl. So, point ano lang, ah, point three. Makakatulong po yan. Alright? So, next. Uh-huh. Uh, from Rowena Basada. Idol, okay po ba ang platinum sa aking manok? Di ko po kasi alam, beginner pala po ako, idol. Okay? Ang platinum, karamihan sa ating mga kamanok, ito ay ibinibigay kapag ka sila is nagagayak, which is uh, high in protein to eh. Okay? High in protein to mga kamanok. Kaya ito yung inihahalo nila sa kanilang uh, feedings sa paggagayak. Pero kapag ka palapit na po ng palapit yung araw na kanilang uh, pupuntahan, binabawasan po nila yan. Binabawasan po yung dami ng uh, pellets Uh, at saka doon sa grains or doon sa corn. Kasi nga po, high in protein, hindi po natin <laughs> kailangan sa, uh, sa araw na yon o sa paglapit ng araw na yon ang protina. Ang kailangan po natin is carbohydrates. Ito po ang magbibigay ng energy sa ating mga alaga para mas maging healthy sila sa araw na yon. Kung ang ibinibigay mo is platinum na pang maintenance, wala namang masama, medyo uh, pricey nga lang yan. Okay? So next, galing kay Mar Sinokbit. Ayan. Idol, paano ang pagpapagaan ng manok? Yung manok ko mabigat yung manok ko. Mga kamanok, <clears throat> wala na pong, wala naman pong problema kung mabigat ang ating mga alaga. Ang problema lang dito is kapag ka masyadong marami yung moisture, masyadong matubig. Kasi pagdating sa ating uh, invitations, pagka masyadong matubig, madali pong tumagas ang ketchup. Okay? Pag po na naubos ang laman ng bote, okay, naubos yung ketchup sa loob ng bote, madali pong uh, mag-a-abroad yung ating mga alaga. Kasi po, naubusan na ng ketchup. Kapag ka matubig yan, ano, pero yung hindi po matubig na katawan, sigurado ako, uh, ang ketchup po sa loob ng kanilang sistema ay uh, malapot, hindi po kaagad mauubos. At pag hindi po agad lumabas, naubos sa bote yung ketchup ng ating mga alaga, sigurado ako, uh, magtatagal po ang ating mga alaga na sila ay healthy pagdating sa ating imbitasyon. Sana naiintindihan niyo mga kamamay kung anong ibig niyo sabihin. So ang tanong ni uh, Mar is kung paano pagagaanin. Yung mga manok na magagaan, sigurado ako, tamang-tama lang po yung moisture content ng mga yan. Wala pong tubig, wala pong mabigat, wala pong tubig kasi mga kamamay, mga kamanok ang nagbibigay ng bigat sa ating mga alaga. Okay? So kapag kaganyan mga kamamay, ang recommend ko sa iyo para gumaan yan, fermented Jacky Oats. Napakaganda niyan mga kamanok. Sa loob ng isang buwan na binibigay mo yan ng dire-diretso sa kanilang feedings. ten percent lang ha, ten percent lang ang halo sa pagkain. Konting-konti lang yan. Kung kaya mong bilangin, twenty to twenty-five pieces ng fermented Jacky Oats sa isang manok, sa isang meal, sa isang uh, bigayan sa kanila. Okay? So, ganun lang kaunti. Pero makikita mo yung feedback sa katawan ng inyong mga alaga, napakaganda. Healthy, healthy, mapapansin mo, gumagaan yung manok, hindi masyadong matubig, at saka namumula yung mukha. Sign of healthiness yun eh, dahil may natural vitamin B twelve yung uh, fermented Jacky Oats. Napakayaman nito sa ano, sa vitamins and minerals. Kaya sinasabi ko sa inyo na tipid. Tipid ang inyong pagmamanok kapag ka fermented Jacky Oats ang inyong inihalo sa pagkain ng inyong mga manok. Bakit? Eh hindi nyo na kailangan pa na bumili, na magbigay ng mga vitamina na binibili nyo sa merkado. Pag, uh, sa fermented Jacky Oats, nandyan na po yung ano eh, yung uh, Natural vitamin B twelve, amino acid, enzymes, and the healthy guts ng inyong mga alaga. So napakaganda na nun sa manok ninyo kapag kayo ni-absorb nila lahat. At saka ang manok nyo iba eh. Iba yung sigla, iba yung gana, iba yung ganda. Ang gana nilang kumain. Okay, kung napapansin nyo sa aking mga ini-upload na video, ang gana ng aking mga manok kumain. Kahit yung mga, mga three months old, parang mga ano eh, parang hindi nakakakain ng uh, dalawang beses sa isang araw. Sa takaw nilang kumain. So, sign of healthiness yon. Yung iba dyan mga kamanok, kahit sobrang sarap ng pagkain ninyo, kung hindi naman nila inuubos, baliwala rin po mga kamanok. Tsaka kita ko na agad eh. Makikita mo rin naman eh, kung ang isang manok is maganda ang katawan, bigyan mo ng pagkain. Kapag kaya eh, ano, ang bilis niyang kumain, maganda ang katawan nun. Pero kung ang manok mo, hagisan mo ng pagkain, nagtatawag pa ng inahin, naku po, sigurado ako, hindi ganun kagandahan ang katawan nun. Kaya mga kamanok ha, uh, kung gusto nyo na gumaan at bumulto ang inyong mga alaga, maghalo lang kayo ng uh, uh, fermented Jackie Oats sa kanilang pagkain. Uh, after one month, tutuwa ka, pasasalamatan mo ako, at makukuha mo na yung gaan, yung bulto ng katawan na gusto mo sa iyong alaga. Okay? Aha, sagutin ulit natin. Ano? Boss, idol, tanong lang, pwede bang magpurga pag nag-uulan or naglulugo ng manok? Good evening po. Uh, taga-Tarlac po ako, boss. Salamat. Okay? Sa pagpupurga, hanggat maaari iwasan nyo paglugon. Kasi po, ano eh, hindi pwedeng hawakan kasi masakit ang katawan, stressful. Okay? At saka kapag pinurgan yung mga kamanok, yung mga lugon na manok, hindi naman tayo nagbibigay ng mga high in protein eh. Kapag kayo yung nagbabagsakan yung mga balahibo, hindi tayo nagbibigay, baliwala lang din po. Okay? At saka yung mga ganyang mga manok, uh, uh, kadalasan nakalagay sila sa tipis. Naka-cord sila. So marami pa rin silang makakain dyan ng mga bakteryas. So ang uh, focus nila dyan is sa balahibo pa lang, hindi sa katawan. Kaya hanggat maaari, saka kayo magpurga right after na nakapagsundo na po yung kanilang mga balahibo o kapag ka malapit na po masundo yung kanilang mga balahibo para talagang uh, pagbigay mo ng high in protein diet sa kanila, bulto agad ang kanilang katawan. Madali ang recovery, madali ang paglaki at pagganda ng katawan ng inyong mga manok. Kaya iwasan nyo muna magpurga kapag kalugon. Huwag niyong hawakan kasi masakit ito. Okay? So next. Aha, ito. Ipakita mo, idol, ang mga manok mo, idol. Uh, God bless from uh, Saniel. Actually, kapag <laughs> ganitong gabi, hindi ko na po maipapakita sa inyo kasi tulog na po sila, nagpapahinga. Pero kapag ako naman ay day off o wala, mami, o meron tayong pagkakataon, binibigyan ko naman po kayo ng pahapyaw para makita niyo ang ating mga alaga. So sa ngayon, hindi muna at gabi, ano? Okay, okay. So, ano pa ba?
Mm-hmm. Eto. Idol Mamay, meron pa ulit akong gustong malaman na sagot. Magsasalang na sana ulit ako ng tandang at inahin, kaso yung tandang ko ay lugon. Posible ba na pangit ang kalabasan ng mga sisiw pagka ibinreed ko ang lugon na tandang? Maraming salamat po. Actually, tama ka. Okay sana kung mapisa. Eh kaso kung hindi mapisa yung mga itlog. Kasi nga po, hindi pa po ganun kataas ang testosterone level ng ating mga tandang kapag ka sila is lugon. Kaya iniiwasan natin silang i-breed kasi sayang yung panahon. Mapaitlog ba natin yung ating mga inahin, pero hindi ganun kataas yung hatchability ng itlog. Anong ibig kong sabihin sa hatchability? Yung mapipisang itlog. So sabihin na natin isang daang piraso, baka mapisa lang dyan sixty. Kapag ka ganon. O baka mamaya wala pa. O baka mamaya dalawa or lima lang. So ayoko nung ganon. Sayang ang gastos, sayang ang effort. Kaya kung kayo ay mag-breed, kailangan fully develop na yung kanilang katawan at the same time yung kanilang mga balahibo. Okay? So mga kamanok, mga kamamay, salamat sa panonood. Sana kahit paano ay makatulong ang ating mga kasagutan sa mga nagtanong. Kung ikaw man is may mga katanungan din pagdating sa pagmamanok, huwag kang mahiya. Ilagay mo lang sa comment section, pag-usapan natin yan sa susunod na vlog. Okay? So paano mga kamanok, see you for our next vlog. Paalam.